Check natin. Amoy popcorn. Pero honestly mga boss, wala siyang amoy. At sinabi pa ng Hapon dito ay para daw itong bato. Sinyas-sinyas pa oh, sweetix kayo. Bugoy-bugoy, gini si Gamay.
やばい。
What's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, first time ko makakita ng ganito mga boss. Ayan, so Volkswagen Sharan 2.0 TDI engine. Ayan, <laughs> so ito lang naman mga boss yung tinutukoy ko. Ayan, comment down below kung nakaranas din kayo ng ganito. Ano to sa paningin ninyo? Man-made ba to or kung baga <laughs> ano to? First time ko talaga makikita mga boss, honestly. Ayan, di ko pa alam at isusudan ko pa to or ano sa aking kasama. Para siyang asin-asin. Para siyang foam. Ask ko sa ano, Hapon. Kami siyang.
おお、なんだこれ。なんだこれ。なんだこれ。
バッテリー配線。
おお、怖いね。
怖いね。
ドライバーでしちゃうかも。お湯かけちゃうか。お湯、後でお湯かけよう。うんうん。お湯かけた方がいい。
At dito ay kumuha ako ng konting piraso at inamoy ko. Siyempre, check natin. Amoy popcorn. Pero honestly mga boss, wala siyang amoy. At sinabi pa ng Hapon dito ay para daw itong bato. Sinyas-sinyas pa oh, sweetix kayo. Bugoy-bugoy, gini si Gamay.
やばい。やばい。ものすごいお金になる。
また見て。
Grabe talaga makatawa yung Hapon mga boss. So ayun, nagtawanan pa kami kasi sabi na nila ano, para daw shabu. <laughs> Ayan, parang shabu mga boss. <laughs> Para siyang tawas. Ano rin, tanungin ko daw ng screwdriver. Eh, sila ang may sabi. Ayan, so diesel pala ang makina na to ha, TDI. Turbocharged diesel. Ayan. Ingat-ingat lang tayo. Ah, sa ano niya? Ah, sa may leaking yung ano. Ah, sa injector ng Adblue yata to. Yun sa ECR niya. Oh. Injector ng ECR yata to. Ah, kaya pala para siyang ano, yung abono, yung urea, 'di ba? Ang ECR may tawag natin dito. Ah, urea 'yan na tawag natin dito, mix. Ito na 'yun mga boss, 'di ba, sa mga abono ng mga mais, naalala ko tuloy. Ayan, kikita ninyo. May leaking yung ECR niya.
Yan, sa mga injector kasi itong mga diesel, lalo na sa mga Euro 4, Euro 5, I mean, Euro 6. Yan, ito mga boss, first time ko makakita ng ganito. Ito pala yun. Ah, may leaking. Kaya ano ko sa kanila, sasabihin ko. Hindi rin nila alam kung ano to eh, saan galing. Nagfi-failure ang kanyang ECR mga boss, yung ano, i-inject. Ito yung part ng emission system mga boss. Ito, injector to niya. Ni-inject yung fluid dito na adblue para magkaroon ng mas malinis na exhaust gas na ilalabas ng butyo. Ayan. Diba? Ayan. Dami mga boss oh. So I think dito nag ano, leaking. Nagtawanan pa nga kami kanina, para daw shabu. <laughs> Abunay daw, dangerous daw, at saka magkakapera daw yung may-ari nito. <laughs> Grabe.
インジェクター、燃料だ。 Fuel だ。ああ、じゃないよ。
Adblue.
ああ、そっちか、ディーゼルのね。ああ、流そっかもう。このホースね。
At itinuro ko na sa kanila mga boss kung saan yung problema. At tingnan nyo naman yung mga Hapon kapag may mga ganito talaga, para talaga yung mga langgam nagkukumpul-kumpul agad, kaya bawal kang magkamali dito mga boss. Dapat sure ball talaga yung mga troubleshooting. So dito pala mga boss oh. It's either sa dalawang hose na to nasa baba. Yan. So hanapin ko ba kung ang saan ang supply dito at return at saan yung may butas mga boss. So siguro nag-spread out yung ano dito kaya dumating dito or umabot dito sa wirings niya. Yan, wirings pala to. Ito yung hose niya sa ilalim, dalawa. May leak dyan, either yung itong sa taas or itong sa baba. <laughs> Yan mga boss, no? Unusual para sa akin. First time ko rin maka-encounter ng ganito. Yan. So ito na yung problema niya mga boss, oh. Yan. Hindi ko lang alam kung kita sa camera. Ayan, oh. Ayan. O, ayan, oh. Parang may bitak, maliit lang. Ayan. Ayan. So yan ang problema mga boss. Papalitan na to ang hose ito, itong dalawa. And I think kasama to, yung pipings niya. Ayan, so palitan ko na lang yan. That's it mga boss. Thanks for watching. God bless and see you in the next video.